Ang ganda ng S B R mga kamaster. Ayan, good morning mga kamaster. Tayo ngayon sa Calumpit, Bulacan. Ha. Pakita ko sa inyo mga manok dito sa Calumpit. Ayan. Dito na sila napesa ngayon sa loob eh, mga kamaster. Pakita ko sa inyo. Mga manok dito sa... Ay, gaganda oh. May nakita pa tayo itong ganda. Kanawayon, no. Ayan. Pakagandang manok. Ano bang... Gandang kulay ng manok na ito. Ano ba linyada ng manok mo, kaibigan? Anong klase manok to?
McLean, Kanawayon.
McLean, ano? Ayun, naka-cross siya sa Kanawayon. McLean Kanawayon. Ang ganda, oh. Ilang taon na kaibigan yan? Ilang taon na?
Three, five.
Ilang taon na yan?
Eight months pa lang.
Ay, eight months pa lang. Bulto na katawan, mga kamaster. Ang ganda pa ng kalisensya.
Bulto.
Bultong-bulto katawan, oh. Kaya, McLean Kanawayon, mga kamaster. Ang ganda, oh. Gwapo. Ilan mga kaibigan dala? May isa lang.
Isa lang. Mga lugo nyo iba eh.
Ah, lugong pa, no? Ayan, McLean Kanawayon, mga kamaster. Ganda, oh. Napakagandang McLean Kanawayon. May contact number ka ba? Contact number. Marami nagtatanong sa akin ng ganyang mga linyada ng manok. Meron kang contact number, kaibigan?
Eh, baka maalis din eh.
Ha? Eh, mga kamaster, pasensya na kayo. At baka mamaya lang, wala na rin to. Kaya hindi na binigay contact number niya. Ayan. Ayan. McLean Kanawayon, ganda oh.
Maraming tumatawad eh. Puro dalawang libo lang gusto eh.
Ayan, ganda oh. May singsing po oh. Ayan. McLean Kanawayon oh. Ganda.